Ang unang naramdaman ko ay ang init. Isang nakakapasong init sa aking mga pisngi na para bang ang bawat isa sa 100 pares ng matang nakatitig sa akin ay isang maliit na araw. Ang pangalawa ay ang tunog. Hindi ang bulungan, kundi ang nakabibinging katahimikan na pinuputol lang ng malakas na pagkabog ng sarili kong puso sa loob ng aking dibdib. Nakatayo ako sa gitna ng malawak na lobby ng aming opisina, na para bang isang kriminal na inilagay sa gitna ng plaza para sa isang public execution. Sa aking paanan, isang maliit, metal na lata ng shoe polish at isang marumi, kulay abong basahan ang nakalatag sa malamig na marmol. Isang alay sa altar ng aking kahihiyan. Ang utos na binitiwan ng aming CEO na si Mr. Vargas ay umalingawngaw pa rin sa aking isipan, malinaw at malupit. "Pakintabin mo." Nakita ko ang lahat. Ang mga katrabaho kong napayuko, hindi makatingin sa akin ng diretso, na para bang ang kahihiyan ko ay nakakahawa. Ang mga alipores ni Mr. Vargas, na may bahagyang ngisi sa kanilang mga labi. Ang janitor sa sulok, na tumigil sa pag-aalis ng alikabok, ang kanyang mukha ay puno ng awa na mas lalo lang nagpabigat sa aking dibdib. Para akong unti-unting nalulunod, hindi sa tubig, kundi sa atensyon. Gusto kong maglaho. Gusto kong magpalamon sa sahig. Isang taksil na luha ang nagsimulang mamuo sa gilid ng aking mata, at pinipigilan ko itong pumatak dahil alam kong iyon ang magbibigay sa kanya ng ganap na satispaksyon. Habang ang buong mundo ko ay humihinto, habang ang aking karera at dignidad ay nakasabit sa isang sinulid, isa lang ang tanong na paulit-ulit kong tinatanong sa aking sarili, paano? Paano sa lahat ng nangyari, umabot ako sa puntong ito? Bago ang lahat ng ito, ako si Anna Reyes. Isang babaeng puno ng pangarap. Kung tatanungin mo ang mga nakakakilala sa akin, marahil ang una nilang mapapansin ay ang aking panlabas na anyo. Madalas kong marinig ang mga papuring maganda, matangkad, artistahin. Ngunit sa likod ng mga ngiti at pasasalamat, palagi kong itinuturing ang aking itsura bilang isang hamon. Isang bundok na kailangan kong akyatin para patunayan na ang laman ng aking isip ay mas may halaga kaysa sa balat ng aking mukha. Nag-graduate ako na may pinakamataas na karangalan sa kursong Business Administration. Bawat medalya at sertipikong natanggap ko ay simbolo ng mga gabing walang tulog, ng mga tasang-tasang kape, at ng determinasyong higitan ang mababang ekspektasyon ng iba. Ang aking pinakamalaking inspirasyon at tagahanga ay ang aking Tito Robert. Kapatid siya ng aking ina, isang taong nagsimula sa pagtitinda sa bangketa at ngayon ay isa ng haligi sa mundo ng negosyo. Siya ang nagturo sa akin na ang tunay na halaga ng isang tao ay nasa kanyang integridad, prinsipyo, at pagtrato sa kapwa. "Anna, apo," madalas niyang sabihin sa akin tuwing nagkikita kami. "Tandaan mo, ang pera at posisyon, nawawala yan. Pero ang respeto sa sarili at sa iba, yan ang yaman na hinding-hindi mananakaw sa'yo."
Dahil sa kanyang mga pangaral, sinadya kong ilihim ang aming relasyon nang matanggap ako bilang marketing associate sa Vertex Innovations, isa sa mga pinakakilalang tech firms sa Asia. Nalaman ko lang na may koneksyon pala siya sa kumpanya noong nandoon na ako, pero ipinangako ko sa sarili ko na walang makakaalam. Ayokong magkaroon ng kahit katiting na bahid ng duda na nakuha ko ang posisyon dahil sa nepotismo. Gusto kong marinig mula sa aking tito balang araw, "I'm proud of you," hindi dahil pamangkin niya ako, kundi dahil nakita niya ang tagumpay na inukit ko gamit ang sarili kong mga kamay. Ang mga unang buwan ko sa Vertex ay parang isang panaginip. Ang opisina ay moderno, ang mga tao ay tila palakaibigan, at ang trabaho ay mapaghamon. Araw-araw, dala ko ang aking baon na excitement at dedikasyon. Naging kaibigan ko si Carla mula sa finance at si Ben mula sa IT. Sa mga lunch break, sabay-sabay kaming kumakain, nagtatawanan, at nagpapalitan ng mga kwento tungkol sa aming mga pangarap. "Ang galing mo, Anna," sabi ni Carla isang araw. "Baguhan ka pa lang pero ang gaganda na ng mga ideya mo." "Nga," sang-ayon ni Ben, "keep it up. Malayo ang mararating mo dito." Ang mga salitang iyon ay musika sa aking pandinig. Pakiramdam ko, sa wakas, natagpuan ko na ang lugar kung saan ako nararapat. Isang lugar na huhubog sa akin para maging isang mahusay na propesyonal. Hindi ko lang alam na sa parehong lugar na ito, may isang tao na ang tanging layunin ay wasakin ang lahat ng aking pinapahalagahan. Ang taong iyon ay ang aming CEO, si Mr. Ricardo Vargas. Si Mr. Ricardo Vargas ay isang taong tila nililok mula sa isang magasin. Matikas, laging nakasuot ng mamahaling damit at may boses na kayang utusan ang sinuman. Sa mga panlabas na pagpupulong at press conference, siya ang perpektong imahe ng isang modernong leader. Pero sa loob ng opisina, kapag wala ng mga kamera, doon lumalabas ang kanyang tunay na kulay. Ang una kong direktang karanasan sa kanyang ugali ay sa isang malaking brainstorming session. Pagkatapos kong magpuyat ng 3 gabi para sa isang market research, buong pagmamalaki kong ipinresinta ang aking mga natuklasan at suhestyon. Nakita ko ang paghanga sa mukha ng aking department head at ang pagtango ng ilan sa aking mga kasamahan. Nang matapos ako, pumalakpak si Mr. Vargas ng dahan-dahan, isang tunog na hindi ng paghanga, kundi ng pangungutya. "Bravo, Miss Reyes. Bravo. Napakagandang presentasyon mula sa isang napakagandang babae." Tumingin siya sa mga senior executive sa silid. "Pero alam nyo, ang marketing ay parang digmaan. Kailangan natin ng mga sundalo, hindi ng mga cheerleader." Humarap siyang muli sa akin, at ang kanyang ngiti ay parang isang kutsilyo. "Hija, ang isang mukha na tulad mo ay mas bagay sa mga kliyente, hindi sa mga spreadsheet. Iwan mo na lang ang mabibigat na pag-iisip sa amin, okay?"
Just focus on being the welcoming face of Vertex. Ang salitang welcoming face ay tumatak sa aking isipan. Para akong binuhusan ng isang timbang putik. Ang lahat ng aking pinag-aralan, ang lahat ng aking pinaghirapan, ay binura at pinalitan ng isang deskripsyon na nakabase lang sa aking itsura. Walang nagtanggol sa akin. Yumuko si Carla. Umiwas ng tingin si Ben, ang buong silid ay nabalot ng isang hindi komportableng katahimikan. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang unang lamat sa aking pangarap. At iyon ay simula pa lamang. Ang pampublikong pagpapahiyang iyon ay naging isang kampanya. Isang kampanya ng unti-unting pagwasak sa aking kumpiyansa at pagkatao. Isang umaga, abalang-abala ako sa pag-finalize ng isang report na may deadline. Lumapit si Mr. Vargas sa aking cubicle, hindi para magtanong tungkol sa trabaho, kundi para ihagis ang susi ng kanyang mamahaling sasakyan sa aking mesa. Ang tunog nito ay umalingawngaw sa aming tahimik na floor. "Naiwan ko ang wallet ko sa kotse," sabi niya ng malakas, sapat para marinig ng lahat sa paligid. "Pakikuha. Sa basement parking. At bilisan mo, may meeting ako." Natigilan ako, hawak ang aking mouse. Tumingin ako sa paligid. Ang mga katrabaho ko ay nagkukunwaring abala, pero alam kong lahat sila ay nakikinig. "Sir," sinubukan kong sabihin. "May tinatapos po akong urgent report para kay Ma'am Jenny." Tumaas ang isang kilay ni Mr. Vargas. "At sa tingin mo, mas importante ang report mo kaysa sa utos ng CEO?" Tanong niya, ang bawat salita ay may diin. "Gusto mo bang magkaroon tayo ng problema?" Ang banta ay malinaw. Walang pagpipilian. Na may bigat sa dibdib, kinuha ko ang susi at tumayo. Habang naglalakad ako palabas ng floor, narinig ko ang mahina niyang tawa. Iyon ang tunog ng kanyang tagumpay. Iyon ang tunog ng aking pagkatalo. Ang mga ganitong insidente ay paulit-ulit na nangyari. Minsan, sa gitna ng isang abalang araw, tatawagin niya ako sa intercom para lang utusang ayusin ang mga magazine sa reception area dahil darating ang isang importanteng bisita. "Gusto kong maganda ang sasalubong sa kanila, Anna. At ikaw ang pinakamaganda nating asset," sasabihin niya na may halong pambobola at insulto. Sa bawat utos, sa bawat pahiwatig, nararamdaman ko ang unti-unting pagkaubos ng aking pagkatao. Nagiging anino na lang ako ng aking sarili. Gabi-gabi, isinusulat ko sa isang journal ang bawat detalye. Ito na lang ang tanging paraan para mapatunayan sa sarili ko na hindi ako nababaliw, na totoo ang lahat ng nangyayari. Pinipigilan ko ang sarili kong tawagan si Tito Robert. Ayokong maging pabigat. Ayokong isipin niya na mahina ako. "Kaya ko to," paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pagsubok lang to. Pero ang pagsubok ay lalong bumibigat, at ang aking pagtitiis ay malapit ng masagad.
Ang tipping point ay dumating sa anyo ng isang napakalaking oportunidad, ang Project Phoenix. Ito ay isang bid para makuha bilang kliyente ang isa sa pinakamalaking retail giants sa bansa. Ang sinumang makakakuha nito ay siguradong aangat ang posisyon sa kumpanya. At sa aking gulat, ako ang pinili ng aking department head para mamuno sa pagbuo ng proposal. "Anna, this is your chance," sabi niya sa akin. "Alam kong kaya mo to, impress us all." Ang mga salitang iyon ay nagbigay sa akin ng bagong pag-asa. Ito na iyon. Ito ang aking pagkakataon na patunayan, hindi lang kay Mr. Vargas, kundi sa buong kumpanya, na ang aking halaga ay nasa aking utak. Sa loob ng 3 linggo, ang Project Phoenix ang naging mundo ko. Halos hindi na ako umuuwi. Ang aking desk ay napuno ng mga libro, market data, at mga baso ng kape. Nag-interview ako ng mga tao, bumuo ng mga survey, at nagsagawa ng malalim na analysis. Ang stratehiyang nabuo ko ay hindi lang basta-basta, ito ay innovative, data-driven, at may puso. Bawat slide ng PowerPoint presentation ay parang isang obra maestra sa akin. Ibinuhos ko dito ang lahat, aking dugo, pawis at luha. Isang araw bago ang itinakdang presentasyon sa Board of Directors at sa kliyente, ipinatawag ako ni Mr. Vargas sa kanyang opisina. "Final review," sabi niya sa email. Dala ang aking laptop at ang makapal na folder, pumasok ako sa kanyang opisina na may ngiti at kumpiyansa. Umupo siya sa tapat ko at sinabing, "Walk me through it." Isa-isa kong ipinaliwanag ang bawat detalye. Ang aking boses ay puno ng passion. Habang nagsasalita ako, si Mr. Vargas ay tahimik lang na tumatango, paminsan-minsan ay nagsusulat sa kanyang notepad. Akala ko, sa wakas, ay napabilib ko na siya. Nang matapos ako, tumayo siya at tinapik ako sa balikat. "Excellent work, Anna. Truly excellent," sabi niya, at sa unang pagkakataon, ang kanyang ngiti ay tila totoo. "You know what? This is too important. I think should present this myself. Para sigurado. Ako na ang haharap sa board. You can rest, you deserve it." Nag-alinlangan ako. "Pero sir, handa po ako. Pinag-aralan ko po." "No, no. I insist," putol niya. "This is a CEO level presentation. Leave everything here. Ako na ang bahala." May parte sa akin na nagduda, pero ang pagod at ang bahagyang pag-asa na baka sa wakas ay kinikilala na niya ako ay nanaig. Sa isang malaking pagkakamali, iniwan ko sa kanyang opisina ang lahat ng aking pinaghirapan.
Kinabukasan, isang oras bago ang presentasyon, nakita ko ang email. Isang memo para sa lahat ng department heads. Ang subject, Project Phoenix Success. Sa loob, nakasulat kung paano personal na binuo at pinamunuan ni CEO Ricardo Vargas ang isang groundbreaking proposal na inaprubahan na agad ng kliyente kahit hindi pa formal na naipipresenta. Ninakaw niya. Hindi lang niya ninakaw ang aking mga ideya. Ninakaw niya ang aking tagumpay bago ko pa man ito makamit. Parang sinaksak ang puso ko. Tumatakbo akong pumunta sa kanyang opisina, pero hinarang ako ng kanyang sekretarya. "He's in a meeting, Anna. Celebrating." Sa hapon na iyon, nagpatawag siya ng isang impromptu victory party sa pantry. Nandoon siya, sa gitna ng lahat, hawak ang isang baso ng champagne, tumatanggap ng mga pagbati. "It was tough," narinig kong sabi niya. "Countless sleepless nights. But knew I had to do it for the company." Dinaanan niya ako at bumulong, "See. Teamwork." Sa sandaling iyon, ang lahat ng pighati sa aking dibdib ay nag-apoy at naging purong galit. Ang pagtitiis ay tapos na. Ang babaeng gustong magpatunay sa kanyang sarili ay nawala na. Ang natira ay isang babaeng gustong lumaban. Hindi ko pa alam kung paano, pero isinumpa ko sa sarili ko, hindi ito magtatapos ng ganito. Magbabayad siya. Ang tagumpay na ninakaw ni Mr. Vargas ay nagpalaki lalo sa kanyang ulo. Para siyang isang peacock na laging ipinapakita ang kanyang magagandang balahibo, hindi alintana na ang mga ito ay hiniram lang. At dahil sa tingin niya ay tuluyan na niya akong nadurog, nagpasya siyang gamitin ako bilang huling halimbawa para sa kanyang twisted na aral sa buong kumpanya. Ilang araw pagkatapos ng insidente sa Project Phoenix, isang biglaang anunsyo ang umalingawngaw sa office-wide speaker system. "Attention all employees. Mandatory assembly in the main lobby in 5 minutes. I repeat, mandatory." Ang biglaang utos ay nagdulot ng pagkalito at bulong-bulungan. Naglakad kami, isang kawan ng mga tupa na hindi alam kung saan dadalhin, patungo sa malawak na lobby. Ang matataas na pader na salamin at ang nagkikintabang marmol na sahig ay nagparamdam na lalo kaming maliliit. Umakyat si Mr. Vargas sa isang maliit na entablado, ang mukha ay seryoso na para bang mag-aanunsyo siya ng isang bagay na napakahalaga. Ang hangin ay naging mabigat sa pag-aabang. "My Vertex family," simula niya, ang kanyang boses ay puno ng pekeng kabanalan. "I gathered you all here today because I want to reinforce a value that is the very foundation of our success. A value that I, myself, hold very dear." Tumingin siya sa aming lahat. "That value is humility.
Nang marinig ko ang salitang iyon, nanlamig ang aking mga kamay. Nagsimulang kumabog ng malakas ang aking puso. May isang boses sa aking isip na sumisigaw, "Umalis ka na, Anna. Umalis ka na." Pero ang aking mga paa ay parang nakapako sa sahig. Sa mundong ito, pagpapatuloy niya, madaling malunod sa tagumpay. Madaling makalimot kung saan ka nagsimula. Madaling isipin na mas magaling ka kaysa sa iba. Habang nagsasalita siya, ang kanyang mga mata ay sinisipat ang mga tao hanggang sa huminto ito sa akin. Isang malamig at matalim na tingin. Alam ko na. Ako ang sentro ng palabas na ito. Kaya ngayon, magkakaroon tayo ng isang praktikal na leksyon. Isang demonstrasyon ng tunay na paglilingkod at pagpapakumbaba. Para ipakita sa lahat na walang trabahong mababa at walang taong masyadong mataas para maglingkod. Bumaba siya sa entablado. Ang mga tao ay naghiwalay, lumilikha ng isang landas para sa kanya. Naglakad siya ng may layunin, ang kanyang mamahaling sapatos ay tumutunog sa bawat hakbang. Ang bawat tunog ay parang isang martilyo na pumupukpok sa aking dibdib. At huminto siya. Sa mismong harap ko. Ang buong lobby ay natahimik. Maging ang aircon ay tila tumigil sa pag-ingay. Naramdaman ko ang lahat ng mga mata na bumaling sa akin. Ang mundo ko ay lumiit hanggang sa kaming dalawa na lang ang natira sa gitna ng isang dagat ng mga manonood. Ito na ang sandali ng aking paghukom, at siya ang nag-iisang huwes, tagapagpatupad ng batas, at berdugo. Miss Anna Reyes, ang pangalan ko ay lumabas sa kanyang mga labi na parang isang sumpa. Lumapit siya, at ang anino niya ay bumalot sa akin. Isa sa ating mga pinakamagagaling. Matalino. Ambisyoso. At isang tunay na palamuti sa ating kumpanya. Ang mga salita ay papuri pero ang tono ay puro lason. Sa harap ng lahat, itinaas niya ang kanyang kanang paa at sinadyang igasgas ang katad na sapatos sa malinis na marmol, nag-iiwan ng isang marumi at pangit na marka. Isang uling sa isang puting papel. "Naku po," sabi niya na may pekeng pagkagulat. "Ang dumi na ng sapatos ko. Paano ako haharap sa mga kliyente ng ganito?" Mula sa bulsa ng kanyang eleganteng coat, inilabas niya ang isang maliit na lata ng kiwi at isang gusot na basahan. Pagkatapos, sa isang kilos na puno ng pagmamataas at paghamak, ibinato niya ito sa sahig sa pagitan ng aming mga paa. Ang tunog ng pagtama ng lata sa sahig ay parang isang putok ng baril sa gitna ng katahimikan. "Pakintabin mo," utos niya. Ang kanyang boses ay hindi na pasigaw, kundi isang mapanganib na bulong na ako lang ang nakakarinig, pero alam kong lahat ay nakakaintindi. Dito. Ngayon din ipakita mo sa lahat kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang tunay na team player. Ipakita mo sa kanila ang kahulugan ng humility.
Nakatayo ako roon, paralisado. Ang dugo ay umakyat lahat sa aking ulo, at ang aking mga tainga ay nag-iinit. Nagsimulang mag-blur ang aking paningin dahil sa mga luhang nagbabadyang tumulo. Isang luha ng galit. Isang luha ng kahihiyan. Ito na ba talaga ang katapusan ko? Isusuko ko ba ang huling piraso ng aking dignidad para lang manatili sa trabahong ito? Dahan-dahan, yumuko ang aking mga tuhod. Hindi dahil susunod ako, kundi dahil sa bigat ng sitwasyon. Ang aking katawan ay sumusuko na. Ngunit bago pa man abutin ng aking mga nanginginig na kamay ang malamig na lata, isang boses ang bumasag sa mahigpit na tensyon. Isang boses na hindi malakas, pero puno ng kapangyarihan at bakal na otoridad. "Ricardo." Lahat kami ay sabay-sabay na napalingon sa pinanggalingan ng boses, sa grand entrance ng lobby. "Ano sa tingin mo ang ginagawa mo?" Nakatayo roon si Tito Robert. Nakasuot lang siya ng simpleng itim na suit, pero ang kanyang presensya ay sapat na para baguhin ang hangin sa buong silid. Ang kanyang mukha ay kalmado, pero ang kanyang mga mata ay parang dalawang nagbabagang uling. Nakita ko ang pagbabago sa mukha ni Mr. Vargas. Ang pagiging arogante ay napalitan ng pagkalito, pagkatapos ay gulat, at sa huli, purong, hindi maipintang takot. Ang kulay ay umalis sa kanyang mukha. "Chairman De Leon," sabi niya, nauutal. "Sir, anong ginagawa niyo rito? What pleasant surprise." Hindi siya pinansin ni Tito Robert. Naglakad ito ng diretso, ang kanyang mga mata ay hindi inaalis sa akin. Dinaanan niya si Vargas na parang isang basurahan sa kalye. Huminto siya sa harap ko, at ang galit sa kanyang mukha ay napalitan ng pag-aalala nang makita niya ang aking kalagayan. Inilagay niya ang kanyang kamay sa aking balikat. At sa boses na malinaw at narinig ng bawat kaluluwa sa lobby na iyon, nagsalita siya. "Anna, apo," sabi niya, at ang salitang apo ay isang bombang sumabog sa gitna namin. "Sabihin mo sa akin. Anong ginagawa sa'yo ng walang hiyang to?" Narinig ko ang mga impit na hininga sa paligid. Ang mga bulungan. Si Vargas ay namutla na parang papel. "Aapo. Chairman, pamangkin niyo po si Miss Reyes?" Tumingin si Tito Robert kay Vargas, at ang tingin na iyon ay sapat na para magpatumba ng isang pader. "Hindi lang yan ang tanong, Ricardo. Ang tanong ay, anong klase kang lider na ipapahiya mo ang sinumang empleyado ng ganito sa harap ng lahat?" Itinuro ni Tito ang maruming sapatos ni Vargas. "You want to teach humility?
Look at yourself. You are the face of this company, and you are acting like a tyrant. Pinapahiya mo ang isang matalino at masipag na empleyado para lang sa iyong marupok na ego. You are a disgrace. Humarap si Tito sa lahat. My name is Roberto De Leon. At para sa mga hindi nakakaalam, ako ang chairman of the board at ang founder ng kumpanyang ito. Isang kolektibong paghinga ang narinig sa buong lobby. At bilang founder, hindi ko papayagan ang ganitong klaseng kabulukan sa aking pamamalakad. Ricardo Vargas, for gross misconduct, abuse of authority, and for being pathetic excuse for a human being, you are fired. Effective immediately. Security! Sigaw ni Tito. Palabasin niyo ang basura na to. Dalawang guard ang mabilis na lumapit. Si Vargas, na ngayon ay umiiyak na, ay nagmakaawa. Sir, please. Bigyan niyo po ako ng isa pang pagkakataon. Hindi ko po alam. Hindi mo alam? Sagot ni Tito. O sadyang wala kang pakialam? Get out of my sight. Habang kinakaladkad si Ricardo Vargas palabas, ang kanyang mga mata ay naghanap ng tulong. Pero wala siyang nakita. Ang nakita lang niya ay ang mga mukha ng mga taong minsan niyang inapi, na ngayon ay tahimik na nanonood sa kanyang karapat-dapat na pagbagsak. At sa wakas, naramdaman ko ang pag-angat ng isang napakabigat na tinik mula sa aking dibdib. Nang mawala na si Mr. Vargas, ang lobby ay nanatiling tahimik, puno ng mga taong nagpoproseso pa rin sa nangyari. Inakbayan ako ni Tito Robert, at sa harap ng lahat, sinabi niya, "I'm so sorry, Anna. I'm sorry you had to go through that." Pagkatapos ay humarap siya sa mga empleyado. "This is a new day for Vertex Innovations," deklara niya. "Ang kultura ng takot ay tapos na. Mula ngayon, ang respeto, integridad, at tunay na pagtutulungan ang magiging pundasyon natin. Kung mayroon pa sa inyong katulad ni Mr. Vargas, isipin niyo na ito bilang inyong warning." Tumingin siyang muli sa akin. "And as my first official act as interim CEO, I am promoting Miss Anna Reyes to Head of Marketing, effective immediately. She will lead Project Phoenix, the project that she conceptualized and built from the ground up." Isang palakpak ang nagsimula mula kay Carla. Sinundan ito ng isa pa mula kay Ben. At maya-maya, ang buong lobby ay umalingawngaw sa palakpakan. Hindi ito palakpak para sa pamangkin ng may-ari. Ito ay palakpak para sa isang kasamahan na nakita nilang nagtiis, lumaban at sa huli, nanalo. Sa mga sumunod na araw, ang atmosphere sa opisina ay nagbago. Ang mga tao ay mas nakangiti. Ang mga ideya ay mas malayang lumalabas. Lumapit sa akin si Carla, may dalang kape.
"Anna, sorry," sabi niya. "Sorry kung wala kaming nagawa. Natakot kami." "Naiintindihan ko," sagot ko, at totoo iyon. Ang pagiging pinuno ay hindi madali, pero ginamit ko ang lahat ng aking natutunan, ang mabuti at ang masama, para maging isang lider na kabaligtaran ni Mr. Vargas. Isang lider na nakikinig, nagtitiwala, at nagbibigay halaga sa bawat miyembro ng team. Hindi ko na kailangang itago kung sino ako, pero alam ko sa puso ko na ang posisyong kinatatayuan ko ngayon ay hindi regalo. Ito ay isang bagay na aking pinaghirapan, ipinaglaban at pinanalunan. Ang mga peklat ng nakaraan ay naroon pa, pero nagsisilbi silang paalala, hindi ng sakit, kundi ng lakas na hindi ko alam na taglay ko pala. Ang pinakamatamis na ganti pala ay hindi ang makitang bumagsak ang iyong kaaway, kundi ang makita ang iyong sarili na tumatayo ng mas matatag at mas matangkad kaysa dati.